It's the dream.
Ngayong araw ang kaarawan ni Patrick Star. Mister Eugene Krab, magpapaalam po sana ako.
Ano yun, SpongeBob? Medyo paus ako.
Ay, ganun po ba, Mister Krabs? Ah, gusto ko po sana magpaalam kung pwede ako mag-day off. Kaarawan po kasi ng kaibigan ko si Patrick Star. Nais po sana namin maghanda ng sorpresa para sa kanya.
Kaarawan ni Patrick Star? O siya, sige, ayos lang naman. Ibati mo na lang ako kay Patrick. <coughs>
Nakaka-excite naman.
Marami tayong kailangan ayusin. Kailangan natin siguraduhin perfect ang lahat para sa kaarawan ni Patrick.
Paano natin sisiguraduhin na perfect ang lahat, SpongeBob?
Simple lang. Kailangan lang natin alamin ang volume ng mga gagamitin natin. <laughs>
Tara na!
Magsimula tayo sa paghahanap ng dadausan ng surprise party para kay Patrick.
Mukhang ayos ito ah.
Sa tingin ko rin, ano, handa ka na bang alamin ang volume nito? Ang tawag dito ay cylinder. Para makuha ang volume nito, kailangan muna nating alamin ang sukat ng height at ang radius nito.
Radius?
Oo, Sandy. Ang radius ay ang sukat mula sa gitna ng bilog ng cylinder hanggang sa dulo nito. Dahil alam na natin ang sukat, alamin na natin ang volume, Sandy. Ang formula para makuha ang volume ng cylinder ay pi times radius squared times height or pi r squared h.
Pi times radius squared times height.
Kung ang radius ay ten meters at ang height ay thirty meters,
At ang pi ay three point one four.
at ang formula ay pi times radius squared times height, ito ay magiging three point one four times ten meters squared times thirty meters. Ano ang volume?
Ang volume ay nine thousand four hundred twenty-four point seven eight.
Tama, Sandy! nine thousand four hundred twenty-four point seven eight cubic meters.
Cubic meters?
Oo, Sandy. Kapag volume, laging may cube.
Ayan! Mayroon na tayong lugar kung saan gaganapin ang kaarawan ni Patrick. Ano pa ba ang kailangan natin?
Ah, alam ko na! Cake!
SpongeBob, ako naman ang kukuha ng volume nito.
Sige, sige nga.
Ang height ng cake ay ten inches. Ang radius naman nito ay four inches. Kung ang formula ay pi times radius squared times height, ito ay magiging three point one four times four inches squared times ten inches. Kaya naman, ang volume nito ay five hundred two point six five cubic inches.
Ayan, may cake na tayo! Ano pa sa tingin mo ang kulang, Sandy?
Cups, SpongeBob! Cups!
Kunin naman natin ang volume nito. Ano ang sukat, Sandy?
Ang height ng cup ay fifteen centimeters. Ang radius naman nito ay six centimeters.
Kung ang formula ay pi times radius squared times height, ito ay magiging three point one four times six centimeters squared times fifteen centimeters. Kaya naman, ang volume nito ay one thousand six hundred ninety-six point four six cubic centimeters. Lugar, cake, at cups. Ano pa ang kailangan natin, Sandy?
Balloons! Kailangan natin ng balloons.
Ang shape ng mga lobo o balloon ay sphere. Iba ang formula sa pagkuha ng volume nito kumpara sa mga cylinder.
May radius din ba ang mga sphere, SpongeBob?
Oo, Sandy. Merong radius ang mga sphere pero hindi natin kailangan kunin ang height nito. Hindi katulad sa cylinder na sinusukat pa ang tangkad ng isang bagay.
Ano ba ang formula ng mga sphere, SpongeBob?
Para masukat natin ang mga balon na ito, kailangan natin gamitin ang formula na ito. four times pi times radius cube at pagkatapos, i-divide ang makukuhang sagot sa three.
Kaya naman pala, SpongeBob!
Sige, Sandy. Kung ang radius ng balloon ay three inches, ano ang volume nito?
Sabi sa formula, radius cube daw, SpongeBob. Ang ibig sabihin nun, di ba, ay imumultiply ko ng tatlong beses ang radius. Kaya three times three times three o ang three cube ay equal sa twenty-seven cubic inches. twenty-seven cubic inches ang radius.
Tama ka, Sandy! <laughs> Yeah! Ngayon, pwede mo nang mahanap ang volume nitong lobo.
Kung four times pi times radius cube divided by three ang formula, edi four times three point one four times twenty-seven divided by three. Ang sagot ay one hundred thirteen point zero four. Ang volume ng lobo ay one hundred thirteen point zero four cubic inches.
Magaling, Sandy! Kukunin ko naman ang volume ng lollipop na ipamimigay natin sa mga bisita ni Patrick. Kung ang radius ng lollipop ay eight centimeters, edi four times three point one four times eight centimeters cube divided by three. Ang volume ng lollipop ay two thousand one hundred forty-three point five seven cubic centimeters.
Ang galing-galing mo, SpongeBob! O eto naman, kukunin ko ang volume ng snow sa ating dessert na snow cone na five centimeters ang radius. E di four times three point one four times five cube divided by three. Ang volume ng snow sa snow cone ay five hundred twenty-three point three three cubic centimeters.
Ayan, Sandy! Nakuha mo na ang volume ng snow sa snow cone.
Paano naman yung cone, SpongeBob?
Alamin naman natin kung gaano karaming snow cone ang maipagkakasya natin sa cone na yan.
Paano natin malalaman?
Madali lang yan. Ang radius ng cone ay four inches at ang height nito ay six inches. Katulad ng sa naunang mga hugis, gagamitin din natin ang pi at r squared. Natatandaan mo pa ba yung mga parteng yun ng cylinder?
Gagamitin din natin iyon. Ang radius ay ang sukat mula sa gitna ng bilog sa cone hanggang sa dulo nito. Gagamitin din natin ang h o tangkad sa formula. Ang tangkad nito ay mula sa gitna ng bilog hanggang sa vertex o dulo ng cone. Matapos natin i-multiply ang pi, r squared, at h, i-divide natin ito sa three.
Bakit?
Dahil sa patatsulok na hugis ng cone, Sandy.
Ah, kaya pala! Mga bata, maaari niyo ba akong tulungan hanapin ang volume ng cone ko? Yay! Gamit ng formula, magiging three point one four times four times six divided by three. Ang sagot ay one hundred point four eight cubic inches.
<laughs> Tara, Sandy! Bumili naman tayo ng mga party hats!
SpongeBob, hugis cone ng mga party hats!
Tama ka dyan, Sandy!
SpongeBob, gusto kong magamit ang itinuro mo sa aking formula kanina. Maaari ko bang malaman ang volume ng party hat na ito?
Ano sa tingin niyo mga bata? Tara, isolve natin ang volume ng party hat gamit ang formula kanina. Ang radius nito ay five inches at ang height nito ay seven inches. Ang formula ay pi times r squared times h divided by three.
three point one four times five squared times seven divided by three. Ang sagot ay one hundred eighty-three point one seven cubic inches.
Pareho ba kayo na nakuhang sagot mga bata? Kung gayon, ay tama kayo! <laughs> Ay nako! Malapit na magsimula ang party ni Patrick! Tara na, Sandy!
Ako na ang magmamaneho ng sasakyan. SpongeBob, tingnan mo! Ang traffic cone ay hugis cone din.
Gusto mo bang isolve ang volume nito?
Sige, tulungan niyo ako mga bata.
Ang radius ng traffic cone ay eight inches at ang height nito ay twelve inches. Ang formula ay pi times r squared times h divided by three. three point one four times eight squared times twelve divided by three. Ang sagot ay eight hundred three point eight four cubic inches.
Tama! Tara na, Sandy! Oras na para sa party ni Patrick! Nag-enjoy ba kayo sa lesson natin, mga bata? Ako rin! <laughs> Paano? Hanggang dito na lang tayo. Paalam!